Heto na mga kababayan ko ang pinakahihintay nyo. Sa pagbisita ni former Senator Antonio Sonny Trillanes IV sa The Hague, Netherlands, kung saan nakakulong yung patron na puon ng mga DDS na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Eh mga kababayan ko, ay tila huba nag-init ang ulo ng mga taga-suporta ni Duterte. Aba! Ang tindi nga naman mga kababayan ko sa mga kumalat na larawan sa social media, mga kapatid, na inyo hong makikita ngayon dito at ipapakita ko ho, na tila ho ba mga kababayan ko ay pinag-initan ng mga DDS at ng mga netizen, mga kababayan ko, ang larawan ng former Senator Antonio Sonny Trillanes. Ito ho mga kababayan na inyong makikita kung saan nandun ho siya nakatayo, kung saan malapit sa selda ng dating Pangulo. At tila ho ba mga kababayan ko ay ang mga DDS, mga kababayan ko, ay mas lalong nainsulto nung lumapit na po si former Senator Antonio Sonny Trillanes sa likod mismo ng selda ni Duterte, mga kababayan. Ayan o. Gigil na gigil na gigil ang mga Duterte supporter sapagkat mga kababayan ay hindi ho nila matanggap na binabaho sila neto ni former Senator Antonio Sonny Trillanes habang nagrarally sa labas. Aba mga kababayan ko, medyo nagulumihanan yung mga DDS dito. Bakit daw nakapunta si Trillanes sa Netherlands, mga kababayan ko? At tila ho ba, eh, komportableng komportable ho yung ating pambato o ang ating bayani sa pagpapakulong kay dating Pangulong Duterte. Kitang-kita nyo naman ho, ayan ho. O, ayan, para makita nyo lang ho, eh, pinakita ko ho sa inyo yan bago ho tayo mag-umpisa. Para malaman ho ninyo mga kababayan ko yung sentimento neto ni Pulong Duterte. Abay ho mga kababayan ko, nagsentimento ho ang Pulong mga kababayan. Galit na galit ho mga kababayan ko. Mga kapatid, galit na galit ho si Pulong mga kababayan. Sapagkat ito ho ang kanyang statement mga kababayan ko. Ito ho mga kapatid, papakita ko sa inyo. Naglabas ho ng statement agad itong First District Davao Congressman Pulong Duterte.
na anak ng dating Pangulong Duterte, mga kababayan ko. Sabi niya ho dito, mga kababayan ko, basahin ko sa inyo ha, mga kapatid. Si Tililing Trillanes pala ang pinadala ng mga bangag para sa welfare check kay PRRD. Baka magkalat lang yan ng virus mo dyan. Di ka naman na-inject ng anti-rabies shots. Oo nga pala, strict ang Netherlands. Siguradong dinaan ka muna sa quarantine ng mga hayop. Kasama mo rin ang tuta mo na si Las Cañas, sabi daw dito. Mga kababayan ko, huwag ka mag-alala, magkakaganyan ka rin. Magkakaganyan ka rin na selda. Hintayin mong umuwi sa Pinas at harapin ninyo ang mga kaso nyo. Mga duwag kasi kayong mga sundalong kanin. Sige, balik ka na. At nang magka-report, magka-report ang amo mo na si Bangag ng mga bangag ng mga praning, sayang ang flood control, flooding na binayad sa iyo. Nako, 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 nako. Ito ay medyo ano na naman ni Pulong Duterte, mga kababayan. Eh, kung ako ho ang tatanungin ninyo, mga kababayan ko, eh si Sonny is wala naman hong bahid korupsyon sa kamay yan. Yan lang ang kaya ko yung laban. Pero ho, ito hong si Congressman Pulong, eh nai-issue ho ng 51 billion pesos sa flood control, mga kababayan, mga kapatid, no? Sa mga kapatid. Ito ang magpapatunay, no, na ang mga Duterte ho, ang mortal nilang kaaway ay si Sonny Trillanes, mga kababayan. Ngayon, alam nyo na, mga kababayan ko, na ang mortal ho na kaaway ni Sonny, ni mga Duterte ay si Sonny Trillanes. Mawalang galang lang ho, no? Hindi ho kailangan neto ni Sonny Trillanes na dumikit pa kay Pangulong Bongbong Marcos para bisitahin si dating Pangulong Duterte. Binisita niya lang ho si dating Pangulong Duterte, mga kababayan ko, kasi naaawa ho si Sonny Trillanes, mga kababayan. Naaawa lang ho si Sonny Trillanes. Biruin niyo ho dati, mga kababayan ko, ha, dati ho, mga kababayan, di ba? Si dating Pangulong Duterte ho ang nagpapakulong kay Sonny Trillanes. Sinugod pa ni Robin Padilla na walang malay.
Naghamon pa sa Senado. Tama po ba ako, mga kababayan? Sinugod pa niya ng kung ano-anong mga vlogger na nagmamatapang, mga kababayan ko. At kung ano-ano sinasabi. Sinira ang credibility, sinabihang sundalong ganito, sinabihang sundalong ganon, at kung ano-anong masasakit na paratang ang inabot ni Sonny Trillanes na keso binenta ang West Philippine Sea. Ngayon, mga kababayan ko, nagkabaliktad ho ang laban. Bilog ho ang mundo, sabi ni Sonny Trillanes. Totoo nga ho. No, mga kababayan ko, nasa taas ho ang mga Duterte, nasa baba sila Sonny. Ngayon naman, nasa taas si Sonny, nakakulong naman ho si Duterte. Ang tawag ho dito is digital karma. Karma ho yung nangyari dyan. Kaya ho sa sinasabi ni Congressman Pulong, mga kababayan ko, dito na pinanggigigilan niya, bakit nandiyan ho si Trillanes, <laughs> eh, magulat ho kayo. Kung kasama niya ho si Lascañas, mga kababayan ko, para magbigay ho ng sworn statement niya, mga kababayan ko, sino ho ba ang nag-file sa International Criminal Court laban kay Duterte? Si Trillanes ho. So, wala hong dahilan. O hindi ho nagtitrip si Trillanes, mga kababayan ko. Hindi ho nagtitrip si Trillanes dyan, mga kababayan. Nagkataon lang na nalaman ni Duterte kaya inatake sa puso. <laughs> No, mga kababayan ko, sino ho ba ang nag-file sa ICC? Eh walang iba kundi ho ang si Antonio Sonny Trillanes IV. Siya ho ang nag-file ng kaso para makulong yung dating Pangulong Berdugong si Duterte. Oh, ngayon malalaman nyo, hindi ho mabibigyan ng hustisya yung mga namatay sa extrajudicial killing kung hindi ho nagsama-sama ang Magdalo Party List at si Sonny Trillanes na pumunta ng ICC upang idemanda at ihabla itong dating Pangulo ng Pilipinas. Ngayon no, mga kababayan ko, kung speaking ho, kung tinutulo, kung tuta ho ba siya ni Bongbong Marcos, ang sagot ko ho dyan, hindi. Mga kababayan, eh hindi nga ho nakikialam si Pangulong Bongbong Marcos sa usapin ng ICC. Ayaw makialam ni PBBM, mga kababayan ko, sapagkat ayaw ho ni Pangulong Bongbong Marcos na madawit ang kanyang pangalan. Ngayon, ipinipilit ho, mga kababayan ko, na idinadawit nitong gentleman ng congressman ng District of the First District of Davao, itong si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, at sinasabi niya hong bangag.
Eh, mawalang galang lang ho. No, mawalang galang lang ho. Kung meron hong bahid dungis ang mga kamay dito, mukhang kayo ho ata yun, gentleman from the 1st District of Davao. Eh, pag-usapan na lang ho natin yung tungkol sa flood control ninyo kaysa ho yung pagpuna ho sa pagbisita ni Sonny at nanggagalaiti ho kayo. Di ba mga kababayan ko, yan ho yung pinaka main point doon. Kaya ho mga kababayan ko, eh, mag-isip-isip ho kayo. Gentleman from the 1st District of Davao. <laughs> Huwag ho kayong magalit kay Sonny. Karapatan ho namin yon bilang mga humihingi ng hustisya para ho sa mga taong inargabyado ng tatay nyo. Mga kababayan, yan ho ang pinakamainit doon. Naintindihan nyo na ho. Sana ho'y nakuha nyo ho yung punto ko.